XDR 981 AM sa inyong mga radyo, 94.1 FM. Okay, ating paunang paggalang sa ama ng ating istasyon, kasama ng Radyoman Edgar Dagumo, sinamahan pa rin ng buong staff ng RMN Dipolog, hindi na lang natin papangalanan. Okay, aking paggalang sa kanilang lahat at ating paggalang din sa ating mga kaibigan, mga kapatid sa technical side, ang kapatid na Danny Luod, kapatid na Tax Ilumba, mga radyoman, lahat dito sa RMN Dipolog, at may bago tayong makasama, no, sa technical side, bagong kaibigan, no, dito sa RMN Dipolog, kasama ang radyoman James Magdayo, kung hindi ako nakalimot. <laughs> Okay, tama. Okay. Magandang umaga sa lahat. Happy Lord's Day at Happy Father's Day sa lahat. Okay? Kaarawan nating mga ama. Okay. Uy, nag-shout out. <laughs> Nag-shout out si Annalyn, isa ding radio man o radio woman dito sa RMN Dipolog. Annalyn Julian Patagok is watching. Okay, good morning, Sir Cielbert. Okay, watching your program. God bless us always. Yes, God bless us always. Okay, Happy Father's Day. Eh, baka <laughs> malimutan natin ang paggalang din natin sa ating ama ng ating Diocese of Dipolog, ang ating obispo, the Most Reverend Severo Caermari. Of course, sinamahan ang ating mga kaparian sa Diocese of Dipolog, kagaya sa ating kaibigang pare, Reverend Father Ruin Ruiz Salvo, at ang ating Bible Director at the Bible Apostolate Director, Reverend Father Ramil Corong. Okay, na sa ngayon na reassign na sila, no? Okay. Bago lang nag-effect ang reshuffling sa ating mga kaparian kung saan sila mairistino. Okay. Now, aking paggalang sa kanilang lahat at sa inyong mga hindi ko na napangalanan, <laughs> hindi ko na naisip, sa inyong lahat, mga Katoliko at hindi Katoliko. Magandang umaga, okay? Happy Lord's Day at Happy Father's Day sa ating lahat. Okay, pag-usapan natin siguro ngayon ang itong tungkol sa pagkaama o Father.
Paulit-ulit na natin itong ginawang topiko sa ating programa. Dahil ang ating palatuntunan ay sa mga sagot Katoliko, mga paliwanag Katoliko, so dapat nakapokus tayo sa mga paliwanag, mga sagot Katoliko. Ang common na objeksyon tungkol sa pagtawag ng Ama sa ating mga kaparian. Ang bersikulo na ginamit ng mga hindi Katoliko sa kanilang pagtutol sa pagtawag ng Ama o Father sa ating mga kaparian dahil ayon sa kanila, kapag ang isang pastor o ministro tatawaging Ama, ito daw ay labag sa sinabi ng Panginoong Jesucristo sa Mateo 23:9. Nang sinabi ng Panginoong Jesucristo na huwag kayong tatawag ng Ama ng sino man dito sa lupa, dahil iisa lang ang Ama, iisa lang ang Ama na nasa langit. Ibig sabihin ng Diyos lang ang Ama. Pero kung tama ang kanilang unawa sa sinabi ng Panginoong Jesucristo, lahat naman siguro nagkakamali. Lahat naman siguro hindi nakasunod kung tama ang kanilang unawa sa talatang ito. At tandaan, hindi po lahat ng mga salita sa Biblia unawaing literal. Hindi po lahat. Sa yung tinatawag nating hermeneutics o yung mga figure of speech sa Biblia, ang mga paraan kung paano uunawain ng Biblia, hindi po lahat literal. Merong tinatawag na allegorical. Allegorical. Halimbawa, yung sinabi sa Biblia na si Kristo ang daan. Unawa. Dahil kung literal nating uunawain ito, lahat po tayo nagkakamali. Dahil ano ang itawag natin sa leader ng ating pamilya? Brother? <laughs> Brother? O father? Di ba? Father. Naalala ko yung nakausap kong pastor ng born again. Sabi niya, hindi naman yan ang tinukoy na ni Kristo daw na huwag magtawag ng ama. No? Pwede lang sa head of the family. Pero ang tinukoy daw ni Kristo na bawal, yung minister o pastor, tawaging ama. Sabi ko, hindi naman yan ang aktual na sinabi ng Panginoon. Di ba? Siguro, palusot mo lang siguro yan. Pero ang sinabi ng Panginoong Jesucristo, kung unawain natin ito ng literal, wala pong sinabi ang ating Panginoong Jesucristo, kapag head of the family, bawal, hindi bawal.
<laughs> Hindi bawal tawaging ama. Walang ganong sinabi ang ating Panginoong Jesucristo. Ang sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, huwag kayong tatawag ng ama ng sino man o ng nino man dito sa lupa, dahil iisa lang ang inyong ama sa langit. Ibig sabihin ng Diyos. So, bawal tawaging ama yung lahat ng dito sa lupa. Kapag tama ang pag-unawa na unawain itong literal. <laughs> Diba? Dalawang, pwedeng sasabihin natin, unawain natin ito ng literal, pero yung literal na kung ano talaga ang ibig sabihin ng nagsasalita. Meron kasing literal na iba ang ating pag-unawa. Yung tayo ang nagbigay pakahulugan na hindi yung nagsasalita o may-ari ng salita na ating binasa. Ano ba talaga ang tinukoy ng Panginoong Jesucristo? Ang ibig sabihin ng ating Panginoong Jesucristo na bawal ang pagtawag ng Ama ng ninuman dito sa lupa. Siguro hindi kayo mag-against o tutol na kahit na yung mga leader natin sa gobyerno, yung presidente, pwede itong tawaging ama. Di ba? Ama ng ating bansang Pilipinas. Yung mga head sa ating mga organizations, pwede rin ama. <laughs> Bakit mali? <laughs> Okay. Dahil yung salitang leader, synonymous ito o sa ibang salita, pwede itong magamitan ito ng salitang ama. Basta leader. Kagaya for example sa head of the family, ama ang tawag natin, di ba? So ganun din, sa ang ating mga kaparian, mga leader sila sa ating simbahan, di ba? Halimbawa sa isang parokya, ang head ay ang pare. Di ba? Sa diocese, obispo. So pwede ring tawaging ama ang obispo. Di ba? Basta head. Pero ano ba kaya ang ibig sabihin ng Panginoon Jesucristo nang sinabi niya, huwag kayong tatawag ng ama ng ninuman dito sa lupa? Ito na ang sinabi ko. Huwag itong unawaing literal. Kagaya sa nung sinabi ng gospel na kung magnakaw ka, Ginamit ang iyong kanang kamay, putulin mo iyan. Putulin mo ang kamay mo. <laughs> Okay. Okay. Talagang putulin mo dahil yun ang nasa Biblia? Hindi. Hindi, uy. <laughs> Ang ibig sabihin, hihinto ka na sa pagnanakaw. Huwag unawain itong literal na putulin mo ang kamay mo. <laughs> Importante naman ang kamay natin. Kapag wala tayong kamay, ano ang gagamitin natin sa paghawak ng isang bagay? Di ba? Oo. <laughs> Okay. Now, ano ang ibig sabihin ng Panginoong Jesucristo nang sinabi niyang huwag tatawag ng Ama ng sino man dito sa lupa? Now, sasabihin ko, understanding the scripture in context. Allegorical ang pagkasabi ng Panginoong Jesucristo dito. Kung sa Bisaya pa, pasumbingay ito. Pasumbingay ni. Okay. Ano ang ibig sabihin ng Panginoong Jesucristo? Now, mauunawaan natin ito kung hindi natin tabunan, oh, ang ibang mga bersikulo na nauna nito. Ibig sabihin, basahin natin ang Mateo 23 mula verse 1 kahit na hanggang verse 12 lang o verse 11. Ano ang paksa sa mga sinabi ng Panginoong Jesucristo dito? Now, ang paksa sa mga talatang ito, pinupuna ng ating Panginoong Jesucristo ang ugaling mapagmataas ng mga Hudyo o ng mga eskriba sa kanilang panahon. Dahil ang mga eskriba, yung mga teachers of the law, meron silang authority to preach. May authority sila sa paghahayag ng mga salita ng Diyos, pero ang ugali nila mapagmataas. Mapagtaas, mga hipokrito sila. Hindi gusto ang Diyos, hindi gusto ang ating Panginoong Jesucristo na kapag leader ka, kapag ministro ka, o ano man ang katungkulan mo dito sa lupa, mapagmataas ka. Hindi po gusto ng Panginoon, kahit naman ikaw siguro. <laughs> Tayong mga tao, gusto ba natin yung kapatid o mga kasama natin, mga kaibigan natin na Mapagmataas. Gusto ba natin ang ganung mga tao? Mapagmataas? Hindi natin gusto, natural. <laughs> Ito din, ang Diyos, hindi niya gusto ang ugaling mapagmataas. Dahil kapag mapagmataas ang isang tao, eh parang ginawa niya ang kanyang sarili na Diyos. Oh, parang inagawan natin ang Diyos sa kanyang trono na pinakamataas. Ganon kasi, kapag mapagmataas tayo, eh parang na rin ginawa natin ang ating sarili na Diyos. Which is wrong, idolatry ito. <laughs> Di ba? Kung ating uunawain dahil iisa lang ang Diyos sa langit. Di ba? So, kung mapagmataas tayo, bawal ito. Kung pare ka man, actually, hindi lang ama ang sinabi ng Panginoong Kristo sa mga talatang ito. Kahit na yung pagtawag ng teacher. Oh, hindi lang yung sinabi ng Panginoong Jesucristo na huwag kayong tatawag ng ama ng sino man dito sa lupa, hindi lang ama ang sinabi niya. May sinabi din siyang huwag kayong tatawag ng teacher o guro dito sa lupa dahil iisa lang ang inyong teacher. Ibig sabihin siya. Oh? Ang ating Panginoong Jesucristo ang tinutumbok niyang teacher. Iisa lang ang teacher natin, si Jesus Christ. Pero bakit tatawagin natin teacher yung mga nagtuturo natin sa DepEd? Di ba? <laughs> Ibig ba sabihin mali yon? <laughs> Ang daming nagkakamali. Hindi lang mga Katoliko ang nagkakamali. Lahat tayo, mga Katoliko, hindi Katoliko, eh bakit tawagin natin teacher yung mga guro natin sa eskwelahan? Eh, be, aber. Di ba? Yun, kapag ang ating pag-unawa sa mga talatang ito, literal. Hindi natin inunawa na in context. Ang context sa mga talatang ito, ay yung mapagmataas na ugali, bawal. Bawal. Kung teacher ka, dapat hindi ka mapagmataas. Oh. Ang ibig sabihin ng Panginoong Jesucristo sa mga talatang ito, kung mapagmataas tayo, hindi tayo karapat-dapat sa titulong mataas. Dahil ano ang sabi ng Panginoong Jesucristo sa talatang 11 at 12 sa Mateo 23? Ang sabi niya, ang magmamataas, ibababa, at yung magpakumbaba, itataas. Mag-reflect kayo sa <laughs> mga sinabi ng Panginoong Jesucristo sa mga talatang ito. Ano ang sabi ng Panginoon? Ang mapagmataas, ibababa. At yung magpakumbaba, itataas. Ibig sabihin, kung mapagmataas tayo, hindi tayo karapat-dapat sa titulong mataas kagaya sa titulong teacher at father. Dahil ibababa tayo ng Panginoong Jesucristo. Yun ang ibig sabihin nito. <laughs> Hindi po unawain itong bawal talagang gamitin ang titulo ng Diyos. Kahit nga si Moises, nang isinugo siya ng Diyos, ano ang sabi ng Diyos sa kanya sa Exodus Kapitulo 7, versikulo 1, ang sabi niya, Moises, gawin kitang Diyos sa harap ni Paraon. Alam naman natin hindi Diyos si Moises, pero bakit sinabi ng Diyos ito? <laughs> Alam ng Diyos na hindi maging Diyos ang kanyang creation o isang lalang na bagay, lalang na tao. Hindi po pwede maging Diyos ang isang tao. Di ba? Pero kung ating baliktarin, pwede ang Diyos magpakatao dahil makapangyarihan siya. Pero ang tao na katulad natin, gawa ng Diyos, hindi pwede magpakadiyos. Yung prinsipe nga sa Tiro sa Biblia, nagpakadiyos. Sinasabihan siyang, tao ka lang, hindi Diyos. Ito ang ginamit ng mga iglesia ni Kristo, no? Na si Kristo daw ay hindi Diyos dahil tao. <laughs> Dahil ang Diyos hindi tao. Wrong context. Hindi ito po tama dahil iba si Kristo. Hindi siya tao na nagpakadiyos. Diyos siya na nagkatawang tao. Naging tao. Pwede ang Diyos maging tao, pero hindi pwede ang tao na katulad natin magpakadiyos. Hindi po pwede ako maging Diyos. Pero si Kristo, hindi siya katulad natin na nagpakadiyos. Hindi pwede po, hindi pwede ang ganon. Pero pwede ang Diyos magpakatao dahil makapangyarihan siya. Eh, talagang nangyari naman ito. <laughs> Malinaw ito sa Biblia, letra por letra, Juan 1:1. Juan 1:1. Di ba? Ang salita, ibig sabihin si Kristo sa simula, andiyan na, kasama ang Diyos Ama. At ang sabi, Diyos din. No? Diyos din si Kristo. At ang Kristong Diyos, batay sa Juan 1:14, nagkatawang tao. So mayroong Diyos pala na nagkatawang tao o naging tao. Pero ang tao na katulad ko, katulad ninyo, hindi pwedeng magpakadiyos dahil hindi po pwedeng magpakadiyos o maging Diyos ang isang tao lang.
Pero kung baliktarin, <laughs> kung Diyos ang magpakatao, pwede. At nangyari talaga ito. So, yan, mga kapatid at mga magulang. So, balik tayo sa paksa, no? Kahit na si Moises, sinabihan ng Diyos, no, kung bawal talaga gagamitin ang titulo ng Diyos sa tao, eh bakit ginamit natin ang titulong Ama sa head of the family? Bakit pwede nating tawaging father yung head sa gobyerno natin, ang ating presidente? 'Di ba? Ang ating presidente Marcos pwedeng tawaging ama ng Pilipinas? 'Di ba? Dahil siya ang ating leader. 'Di ba? At biblical ang sinabi natin ito. Kung babasahin natin ang Isaias, Kapitulo 22, versikulo 21 hanggang 22, no? Ang binigyan daw ng susi, simbolo sa authority ang susi, di ba? Yung binigyan ng susi, tatawaging leader o sa King James Version, father. So, yung father at leader ay synonymous na mga salita ito. Leader at father. Di ba mga kapatid at mga magulang? So, yun, no? Ang ibig sabihin ng Panginoong Jesucristo na huwag tayong tatawag ng Ama ng nino man dito sa lupa, hindi ito ibig sabihin na bawal gamitin ang titulo ng Diyos na Ama at Teacher. Di ba? Oh. Ang ibig sabihin ng Panginoong Jesucristo dito, kung babasahin natin in context, kung mapagmataas tayo, mapari ka man o nasa gobyerno ka, governor ka, o ano ka, mayor ka, leader ka kasi. Eh, dapat hindi ka mapagmataas. Dahil kapag mapagmataas ka, ibababa ka ng Diyos. Ibig sabihin, hindi ka dapat tawaging ama, hindi ka dapat tawaging teacher dahil mapagmataas ka. Hindi gusto ng Diyos ang mapagmataas. Yan. Pero aaminin ko, eh siguro may mga pari tayong matamaan ito. Dahil hindi naman lahat mga kaparian natin ay mabubuti. Di ba? <laughs> Sa gawa. No? No? Sa pagkapari nila, maaring masasabihin natin mabuti dahil ang pagkapari ay mabuti dahil biblical ito, di ba? <laughs> Yung mga gawain natin sa relihiyon, sa pananampalataya, iyon ang pagkapari kung sinusunod nila. Pero kung ang sinusunod ng ating mga kaparian, yung ugali nilang hindi maganda, halimbawa yung mapagmataas, eh diyan sila nagkakamali.
Di ba? Amin natin na hindi lahat ng mga kaparian natin makikita nating mabubuti sa gawa. Meron ding mga masama. Eh, mga popes di nga natin, hindi lahat ng popes natin ay mabubuti. Merong tinatawag na bad popes in history. Pero kakaunti lang sila. <laughs> Mas marami yung mabubuting mga pope natin. Di ba? Oh. Yung iba, iniwanan nila ang Katoliko dahil halimbawa sa pope pa lang eh, may mga bad popes na. Oh. Eh, dahil ba may mga bad popes, iwanan na natin ang Katoliko? <laughs> Parang nilalahat natin ang Katoliko. Di ba mga kapatid at mga magulang? Mas, kung tutuusin, mas maraming mabubuting popes, leader ng ating simbahan kung tingnan natin ang history. Kakaunti lang ang bad popes in history, mga kapatid at mga magulang. Tama ba yon? Iwanan natin ang Katoliko ng dahil lang sa mga hindi mabubuti? <laughs> Nasaan yung mga santo ng Katoliko? Iniwanan mo ng dahil sa mga hindi mabubuti, mga masamang Katoliko, nang dahil sa mga masamang Katoliko, iniwanan mo na ang Katoliko na ang daming mga santo nito, ang daming mga martir nito in history. <laughs> Ako, hindi ko magawa yan, mga kapatid at mga magulang. Okay. So yun, no? Yung sinabi ng Panginoong Jesucristo na huwag kayong tatawag ng Ama ng nino man dito sa lupa, hindi po ito ibig sabihin bawal tawaging Ama yung ating head sa simbahan. Hindi po ganon. Basahin niyo ang Isaias 22, 21 hanggang 22. Yung binigyan ng authority o susi sa pagka-leader, tinawag na Father. Basahin niyo. Oh? Kaya nga, yung Pope natin na successor sa tungkulin ni Peter, tinawag nating Pope o Father. Dahil yun ang nasa Biblia. Tawagin daw na Father. <laughs> Yung tungkulin na binigyan ka ng authority o susi sa pagka-leader. Tawagin daw na Ama. Basahin niyo Isaiah 22, 21 hanggang 22. So, yung sinabi ng Panginoong Jesucristo na huwag kayong tatawag ng Ama ng sino man dito sa lupa, hindi ito unawaing literal na bawal talaga gamitin yung titulo ng Diyos sa tao. Dahil kung ganon, bakit ginamit natin ang titulo sa Diyos sa pagtawag natin sa head of the family? Diba? Ano ang tawag ko sa tatay ko? Brother? Hindi po ganon. Pa, tay, father. Ganon din sa mga kaparian dahil leader sila sa ating simbahan. Father ang itawag natin sa kanila. At mauunawaan din natin, pinahiwatig ito ni Apostol Juan. Sa 1 Juan 2:18 hanggang 19, ang tawag niya sa mga taong mga nanampalataya o believers, tinawag niyang mga anak. Sabi niya, mga anak, Oh, bakit tinawag niyang mga anak, hindi brother? Ibig sabihin, pwede palang tawaging ama yung ministro, kagaya ni Juan, no? 1 Juan 2:18 hanggang 19. So wala na akong oras. <laughs> Okay, wala na akong oras. Huwag niyong kakalimutan, no, na sundin din ang palatuntunan ito sa YouTube, no? Dahil i-upload ko din ito sa aking YouTube, no? Ang YouTube ko, Veritas Dipolog. Okay. Napanood niyo ito sa live stream ng RMN Dipolog at i-grab natin ito, no? Dahil allowed naman tayo dahil ating programa ito, <laughs> di ba? So, aking ilagay din ito sa aking YouTube, ang Veritas Dipolog, no? Kung gusto ninyong i-share ito sa iba, no? Okay. Sa YouTube, makita ninyo ito, sa Veritas Dipolog. Okay, Veritas Space Dipolog. So, wala na po akong oras. Ipagpatuloy natin ang gawain ito sa susunod na linggo. Ito ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.